Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Lunes, October 2, 2023. Para sa 2 di loto, 19, 12 and exact order. Para sa 3 d Lotto, 5, 3, 4 and exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.